Dedma nga si Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa impeachment complaint na planong ihain ni Cavite Representative Kiko Barzaga laban sa kanya. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, walang panahon si PBBM para patulan ang mga ganitong usapin dahil abala ang Pangulo sa pagtatrabaho at pagtulong sa mga Pilipino. Giit ni Castro, saklaw ng Kamara ang usapin ng impeachment at tiwala ang palasyo na igagalang ng kongresista ang proseso. Una nang binigyan diin ni Castro na bagaman madali lamang mambintang, hindi anya dapat paniwalaan ang mga paratang kung walang matibay na ebidensya. Matatandaan naman na sinabi ni Barzaga na naghahanda siya ng impeachment complaint laban sa Pangulo dahil umano sa betrayal of public trust, kasabay na ng panawagan kay PBBM na magbitiw sa pwesto dahil sa mga alegasyon ng korupsyon sa Malacañang.